Good afternoon, mga kaibigan! Update ko kayo sa aming lugar sa Aurora, Zamboanga del Sur. Ang lakas ng ulan, mga kaibigan. Yan. Ikita ko sa inyo. Yan, dito ako sa kuan kanang um, sa sala na hindi pa natapos ba. Ang li ko diri, mga kaibigan. Binidyohan ko yung palibot sa among bahay. Yan. Malapit naman kami sa highway, mga kaibigan. Mga siguro mga thirty, twenty-eight meters. Yun oh. Nandun ang highway oh. Zoom ko be. Ah, nandito ang baby ko. <laughs> Hello, baby boy. Hello, baby boy. Yan, kalat pa dito, mga kaibigan. Pasensyahan nyo na. Bye, mga kaibigan!